Pati lahat yung military, pati police na dumaan sa akin, alam nila yan. Yan si Bato, alam niya. Yan si Bong, alam niya. Alam mo kasi, yung pag nagbabae ka, marami kayo dito eh. Kaya ngayon, kaya ako nandito ngayon. Kayo yung target ko. Konsihal, mayor, barangay captain, pakunwari pa, patrolya, patrolya. Ano? Kung sino mang niloloko mo. Alam yan ng asawa mo. Kaya alam mo, lalo na itong Manila, puro motel. Eh, madali sa inyo yan. Kaya lang, ang advice ko sa inyo, pagkatapos yan, maligo kayo, tubig lang. Huwag maggamit ng sabon, yung maliliit. At huwag mong dalhin yan tuwalya, hindi yan sa iyo. Kasi yung sabon, nag-iiwan ng amoy. Kaya basta sabihin mo sa asawa mo, ah, nanggaling ako sa pista. Either kung galing ka ng pista, mangamoy ka ng pawis ng babae, o lalaki kung bakla ka. Kaya ang kotse ko noon, Volkswagen. Binigay ng nanay ko nung pumasa ako sa bar. Bago ka magdating ng bahay, kung hindi ka naman torpe, lumabas ka muna. Pumunta ka doon sa likod, nakaandar yung makina. Subsob mo yung mukha mo, pati doon sa umuusok. Sabihin ng asawa mo, "Saan ka?" "Ay, may tinignan kami ng mga sakyan." "Ah, kaya pala amoy gasolina ka." Ganun lang naman yan. Yes, oh.